Magandang araw mga bata, narito na ang ating huling aralin sa language. Ngayong quarter 2, week 3, day 4 na tayo. Layunin natin na ipapahayag ang mga ideya tungkol sa paksang tinalakay na gagamit ang mga natutunang pangalan ng lugar sa pagpapahayag ng mga ideya na may kaugnayan sa paaralan, nakapagtatalakay tungkol sa pinagmulan ng mga lokal na lugar at nakikita ang kaugnayan ng wika at kultura. Sa inyong mga nabasang tula at kwento sa linggong ito, ito ay maraming nabanggit na lugar. Ano-ano yung mga naalala ninyong lugar? Sige nga, magsabi nga kayo. O, tingnan natin kung matatalakay natin ang mga sinabi nyo. So, alalahanin muna natin ang mga tauhan upang maibigay ninyo ang lugar kung nasaan sila o kung saan naganap ang kwento. Saan naganap ang kwento ni Rexa? Ang sagot mo ba ay sa paaralan? Kung ito ang sagot mo, tama ka. Saan naman naganap ang kwento ni Volox at ni Plox? O, ito ay naganap sa gubat. O, meron pang lugar doon. Saan sa gubat ang kanilang silid-aralan? So, ito ay sa kuweba. Maaaring naganap ang kwento sa ibang lugar sapagkat ang kanilang mga pangalan ay kakaiba at hindi karaniwan sa mga pangalan ng mga Pilipino. So ngayon, saan naman naganap ang kwento ng Pamilya Matatag? O, ito'y naganap sa kanilang tahanan. So ito kaya ay isang lugar sa probinsya o lungsod? Ano ang inyong nakikitang patunay upang masabi na ang kwento ay naganap sa probinsya? O kasi merong may jeep, 'di ba? Namamasada yung tatay niya ng jeep. Although may jeep naman talaga sa mga ibang lugar, pero mukhang probinsya talaga yung lugar ni na Rex. O, saan kalye kayo nakatira? Ano ang mga pangalan ng lugar kung saan naroon ang inyong bahay? Alam nyo ba? O, may mga number yan o street. So, dapat alamin nyo kung ano yung mga kalye, mga pangalan ng street, o bilang ng inyong tinitirahan. Kasi ito ay mga lugar o may kaugnayan sa lugar. So, alam ba ninyo na ang pagpapangalan sa isang lugar ay ibinibigay sa mga pangyayaring naganap dito? So, alam ko na may ideya na kayo dahil natalakay na natin to sa ating mga nakaraang aralin. No? So, halimbawa, kagaya ng Calamba. So, ang Calamba ay galing sa salitang kalan at banga dahil may alamat ito o pinagmulan. O kaya naman, di ba, dun sa ating mga nakaraang kwento, merong isang kalye na ang pangalan ay Kalye Bayani kasi ang kwento doon ng matatanda ay may mga bayani doon noong mga nagdaang panahon, no? May mga tao doon na naging bayani. So, may mga pinagmulan yung pangalan ng bawat lugar.
Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang inyong karanasan sa paaralan na may kaugnayan sa mga lugar sa paaralan. Subukan natin kung alam ba ninyo ang lokasyon ng inyong silid-aklatan sa paaralan. Gagawa tayo ng simpleng mapa ng ating paaralan. Magsisimula tayo sa gate o bakod ng paaralan patungo sa ating silid-aklatan. Papangalanan din natin lahat ng gusali na madadaanan natin mula sa gate. So, dito tayo. Sa bahagi na may puso tayo magsisimula. Ito ang gate o bakod ng paaralan. Saan ako magsisimula upang makarating sa silid-aralan? So, kung pupunta tayo sa silid-aralan at ito yung gate. O, syempre, ito muna yung covered court. Nandito yung library. Ito ang opisina ng punong guro. At sa banda rito, nandito yung kantina. Ayan. Tapos, ito, classroom to. May tatlong classroom dyan. Ito yung computer room at dalawang classroom ng kinder. So, dito may hallway. Dito may isang building. Tapos, lalakad kayo. Nandito na yung ating silid-aralan. Okay? So, nandito naman yung stage natin. Yan. So, yung mga lugar na yan sa paaralan, mahahalaga, no? Dapat alam ninyo kung ano yung mga lugar sa paaralan at alam nyo kung saan pumunta. Ngayon na nabuo na natin ang ating mapa, balikan natin ang mga lugar sa paaralan na ating nadaanan. Una nating nadaanan, syempre, yung library, di ba? Tapos, opisina ng punong guro. Nadaanan din nyo ang kantina. Nakita din nyo ang covered court. Sa isang hanay ay ang mga classroom ng kinder. O, napakarami ninyong nalibot na lugar sa paaralan. Tandaan ninyo na ang mga ito upang maitambal natin ang mga gusali at kwartong ito sa kanilang mga pangalan. Sa ating paglalakbay sa paaralan ay nakita natin ang napakaraming lugar. Itala natin ang mga lugar na ito at pagkatapos ay maglagay tayo ng pangalan ng tao, bagay at hayop na sa kada lugar. Kung wala tayong makikita na hayop sa naturang lugar ay iiwanan na lang natin itong bakante. Ngayon ay susubukan nating bumasa ng maiksing talata tungkol sa mga lugar sa ating paaralan. Ang punong guro ay abala sa kanyang lamesa. Marami siyang papeles na kailangang aralin at pirmahan. Sa kanyang likuran ay mayroong maliit na aquarium na mayroong mga isdang lumalangoy, papunta at pabalik sa kanilang lalagyan. Tinitingnan ito ng punong guro kapag pagod na siya sa trabaho upang maipahinga ang kanyang mata.
Babasahin kong muli ang bawat pangungusap mula sa mga talata na naisulat ninyo tungkol sa mga lugar na madalas nating makita sa paaralan. Sa bawat linya, tatawag ako ng isa sa inyo na magtatanong sa akin. O, katulad to ng nakaraan. So, hindi ko na kayo masasagot sa tanong nyo. Maaari nyo muli itong itanong sa inyong mga kasama sa bahay. Yung mga bagay na gusto nyong malaman sa isang lugar, no? Pwedeng hindi na sa paaralan, pwedeng sa lugar ninyo since nasa bahay kayo nag-aaral. Okay. Bakit kailangan muli ng pagtatanong kagaya ng ating mga naunang aralin? Dahil ang pagtatanong ay isa sa paraan kung paano ninyo maipaparating sa inyong guro o sa inyong kasama sa bahay ang mga bagay na hindi malinaw sa inyo. Dito rin mabibigyang linaw ang mga konsepto na sa tingin ninyo ay kailangan pa ng mas malalim na paliwanag. Tunay na mahalaga na malaman natin ang mahalagang lugar sa ating paaralan, sapagkat magagabayan tayo ng kaalaman na ito sa mga espesipikong pangangailangan natin. Halimbawa, kung tayo ay may sasaliksikin o i-research o aaralin na paksa, maaari tayong pumunta sa silid-aklatan. Basahin ang maikling tula na mabubuod sa atin ng halaga ng mga lugar na ito sa paaralan. Ang paaralan, pangalawang tahanan. Halos maghapon tayo ay nasa paaralan. Binubusog ang isip sa bagong kaalaman. Ikalawang tahanan kung saan ginugugol ang oras, nagsisikap at nag-aaral para sa magandang bukas. Silid-aralan ang siyang pinupuntahan upang makinig at makipagtalakayan. Guro ang gabay sa pagtuklas ng mga aralin upang isip ay bumukas. Pangangalaga sa kabuuan ng paaralan, tungkulin ng punong guro na masasandalan. Opisina ng punong guro ay laging bukas sa sino mang problema sa paaralan ay kailangan ng lunas. Babasahing puno ng impormasyon at iba't ibang libro, sa silid-aklatan lubhang matututo. Mga computer at materyales para sa pag-unawa ng mga aralin sa atin ay pinapagawa. Ang kantina ang bumubusog sa kaalaman sa kalam ng tiyan. Iba't ibang pagkain na mabuti sa kalusugan. Mga nagtitinda ay naghahanda araw-araw upang may maihain sa mag-aaral na gutom at uhaw. Ilan lamang ang mga ito sa lugar na makikita sa ikalawang tahanang sa atin ay umaaruga. Pahalagahan natin at panatilihing malinis upang pagkatuto natin ay lalong bumilis. So, dito sa tula, may mga nabanggit na lugar sa paaralan. Ano-ano iyon? O, binanggit dito ang kantina, ang computer room, ang silid-aklatan.
O, mayroon akong pangungusap at nais kong buuin ito batay sa mga Mayroong mga blank na makikita sa paaralan. Lugar. So, mayroong mga lugar na makikita sa paaralan. Ang pangalan ng mga lugar ay nabibilang sa pangalan sa mga pangalan. At ang pagtatanong ay isang paraan upang mas lumawak ang kaalaman mula sa mga eksperto sa mga pinag-uusapang paksa. Ngayon, nais kong iguhit ninyo ang bahagi ng paaralan na gustong-gusto ninyong puntahan. Sumulat kayo ng isang pangungusap na nagpapaliwanag kung bakit nais ninyo dito. Ayan, dito nyo maaaring iguhit. Lagyan ng check kung ang sumusunod na pangalan ay tumutukoy sa lugar at X kung hindi. Palikuran. Check. Palengke. Check. Gagamba. X. Papel. X. Silid-aralan. Check. Okay, so meron tayo dito tatlong ngalan ng lugar. At dito nagtatapos ang ating aralin ngayong week 3. Hanggang sa muli, paalam!